Nang dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas, ay sinisisi ngayon ng mga Pilipino si PBBM at ang ating gobyerno. Hinahanap ngayon ng marami nating mga kababayan ang agenda ng ating Pangulo noong kampanya nito na pabababain niya ang presyo ng bigas hanggang 20 per kilo. Kaya upang mapansin ng ating gobyerno ay idinaan na lang ng iba nating mga kababayan ang kanilang hinaing sa paggawa ng kanta na patama sa ating Pangulo. Kaya narito ang mga nakakatuwang pakulo ng mga Pilipino sa pagtaas ng presyo ng bigas sa makabagong Pilipinas. Bumenta at kinaaliwan ng karamihan ang campaign jingle na ito ni Andrew E. noong panahon ng kampanya ng tambalang Marcos Duterte. Subalit nang dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas, ay ginawan ito ng ibang bersyon ng ating mga kababayan.
Bagong Pilipinas, bagong mukha. Sako sa bugas 1,400 tunga. Ay sagminyo, hulat sa mo sa tag 20 kilo. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Ang kilo sa bugas tag 30 tunga. Okay pa mo, asa na to ang tag 20 kilo, 20 kilo.
Ang galing! Ang galing!
Kaya pala tumaas ng todo ang presyo ng bigas. Ay hinaluan na pala ito ng iba't ibang flavor, oh.
Ha? What?
Pastilan! So weird.
<laughs> Hindi naman nakaligtas itong si Tatay Digong na ginawang meme ang kanyang pagdalaw kay PBBM.
Well, andito lang ako sa Malacanang, bisita ko sa kanila. Kasi marami nang nagreklamo mga Bisaya, "Bong, bakit masyado ang mahal na bigas?" Ang mga Bisaya kasi puro reklamo, pero sa Red Horse, wala mang reklamo, pati sigarilyo.
Kaya nagpunta lang ako, it is because of nag-promise ka raw kasi manalo ka, 20 na lang ang bigas. What? Kaya dito ako, mga kaibigan, pero mukhang may sniper dito sa gilid ko. Ewan ko na nangyari sa mata nito. Mahilig kasi magtingin ng maganda. Ayan, tuloy. Bubalik din ako agad.
Ito pala ang tunay na rason ng biglang pagtaas ng presyo ng bigas, oh.
Sa harap ng sumisipang presyo at kakulangan ng supply, tatlong bodega ng bigas sa Bulacan ang pinasok at ininspeksyon ng Bureau of Customs kasama ang mga lider ng Kongreso. Higit 200,000 sako ng bigas na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso ang nakita sa mga bodega.
We have to check also kung yung mga importations ba nila tama, may nag-hoard ba, meron bang nag-smuggle.
Initially po, ang natanggap po kasi natin impormasyon ay meron pong mga smuggled na bigas na nandito po ngayon sa Intercity.
May mga sako ng bigas na 3 buwan nang nasa bodega na ayon sa House Speaker ay mistulang hoarding. Kung ibubuhos lang daw ang supply sa merkado, malaking tulong ito para hindi sumipa ang presyo.
Kasi pag imbudo mo, pag in-hoard mo, tumataas. Greed yan eh. Di ba? Gusto mo kumita. Di ba? Maghantay ka ng konti, uy, mas malaking kita. Hindi, ibaba mo na.
Lumabas din sa inspeksyon na ang mga imported na bigas ay nililipat sa mga sako ng mga local producer na posible umanong modus para ilusot sa merkado ang mga smuggled na bigas o palabasing lokal na bigas.
Mas mahal daw po ng konti ang local kasi mas tinatangkilik dahil mas masarap daw po, mas may lasa at mas maganda po ang kanilang kita.
Ipinadlock na ang mga bodega habang binigyan ang mga may-ari ng 15 araw para magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na dumaan sa tamang proseso ang mga imbak na bigas.
Kumpleto naman po kami sa papel.
Talaga, Charmin?
Lahat po yan may permit.
Yang mga yan, legal naman yan. Siyempre, nagulat kami. Ha? Dahil hindi namin alam ba't kami hinanapan, hindi naman kami importer.
Talaga, Charmin?
Kami, Middleman lang naman kami.
Bukod sa tatlong bodega na ininspeksyon ngayong araw dito sa Bulacan, meron pa raw 20 bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang sunod na target ng Bureau of Customs. Dahil base sa intelligence information ng ahensya, nagtatago ang mga ito ng libu-libong sako ng smuggled na bigas.
Kaya ito ang tugon ng ating Pangulo upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa ating merkado.
Binabantayan namin ng mabuti ang pag-supply ng ating bigas at ang pagbantay sa tumataas na presyo ng bigas.
Meron naman tayong balita na nagsimula na ang pag-aani sa Nueva Ecija, sa Isabela at saka sa North Cotabato. Kaya ito yung magdadagdag sa supply natin. Ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo. So I think na pagka na yung supply natin ay dumami at humaba ang ating reserve, eh, mag-stabilize na ang ating mga presyo. Babantayan namin na mabuti para tiyakin na ganun na mangyari.
So ayun ang mga eksenang bunga ng pagtaas ng presyo ng bigas. At hanggang dito na lamang para sa videong ito.
Pilipinas, bagong mukha. Sako sa bugas, 1,400 tunga. Ay sagminyo, hulat sa mo sa tag 20 kilo.